<laughs> Thank you, Lord. At umorder ka na ng kanin. <laughs> Carbo load.
Diba?
Carbo load. Ulamin na natin yung pansit.
Eh, kanin, kanin.
<laughs> Ha, no, gusto mo?
Kanin sa kanin. Oo.
<laughs> Eh kasi meron ka ng lechon kawali yan, oh. Oh. Ba? Kuya, may kanin kayo?
Dalawa.
Dalawa. Panalo. May view pa. Oh. Panalo. Ayan mga kapadyak. Dito lang yan sa Lipa. Oh.
Ito yata yung binablog ni Bayaw na ano, pinupuntahan nila.
May mga kumakain din sa kabila. Dito kami, may solo rin kami pwesto. So, yan. Kakain muna kami. <laughs> Mamaya namin iisipin kung paano kami papalit.
Tanong ka pre, saan yung bus station?
<laughs> Ay, ay, ay. Sino ba kasi nagyaya dito?
Basta pa, iniisip ko yung pauwi eh.
<laughs> Sino ba kasi nagplano nitong ride na to? Ano ba yan? <laughs> Hindi bale, minsan ko na lang bubudulin to si paring Mike. <laughs> Mukhang last na sama na niya sa akin to.
Pare, paano si pare dyan to?
Ay, nako, minumura na tayo.
Oo.
<laughs> Wala lang, mabait na si paring Mike. Kaya, eh, ang good news, meron ng trabaho to si paring Mike. Te-training na siya next week. Baka last ride na rin niya to. <laughs> Kaya sobrang sarap na po yung pinagagawa <laughs> namin.
Okay, kaya tayo.
Okay, let's pray. <laughs>